Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all at shout out sa mga all. Mapag-usapan lang natin, nagiging viral na naman ngayon ang usapin tungkol dito sa pagtakbo ni Kuya Wil. Yung bigyan ng jacket yan. Yan. <laughs> Si Kuya Willie Revillame. Dahil nga sa mga ano niya, sa mga interviews niya, no? Lahat ng katanungan sa kanya ay binabalik din niya. Isang tanong, pag tinanong siya, ibinabalik niya yung tanong. Ako naman, Kuya Wil. Yan ang sinasabi natin eh, no? Na pag ikaw ay artista at kung hindi mo pag-aralan maigi ang batas, ay huwag ka na pumasok sa politika. Kaya na pag-uusapan ngayon si Kuya Wil. Dahil nga meron dong parte ng kanyang interview na ang tanong sa kanya, ano pong batas ang inyong planong gawin? Ang kanyang <laughs> sagot ba naman ay, sa tingin mo, ano bang dapat kong gawing batas? So siguro, sinusubukan niyang kumuha ng idea dun sa mga nagtatanong sa kanya, kasi ayan ang punto niya, na kung ano ang gusto niyong batas na gagawin niya, ay yun daw ang kanyang ihahain o gagawing batas pagdating pagka nakaupo siya sa Senado. Yan ay kung makakaupo siya. So ganun ang nangyari kahit dun sa isang interview kay Ka Tunying. Tinanong din siya ni Ka Tunying. <laughs> Binalik din niya ang tanong. Kaya ang sabi ni Ka Tunying sa kanya ay hindi naman ako tumatakbo bilang senador. Kaya kumbaga sa tingin natin ay hindi na lang dapat siya tumakbo, no? Para sa pagkasenador. Ang mangyayari kasi dyan ay dahil sa popularity. So kaya niya ginawa ito, which is alam naman natin na tumutulong talaga siya sa mga kababayan natin. Pero ito kasi yung pinag-uusapan dito yung sa ano eh, sa Senado. Kaya hindi basta-basta kumbaga. Hindi basta-bastang pinasok niya ang politika. Maaaring manalo siya, pero paano naman pagka nandun na siya? Baka naman na ibubuli siya ng mga abogado na mga kasama niya dyan sa Senado. So ewan ko lang kung ano mangyayari dyan. Pero yun nga, naging usap-usapan ngayon na hindi na lang dapat daw siya tumakbo. Dahil sa mga pinakita niya nung mga interviews niya na kung ano ang tinanong sa kanya, binabalik din niya yung tanong.
Ayan lamang po, ano, na napag-usapan lamang ito. Si Kuya Wil naman ay tumutulong naman talaga sa mga kababayan natin. Pero kaya naman niyang gawin yun kahit hindi wala siya sa gobyerno o sa Senado, nagagawa naman niya ito. So depende na lang yan kung bobotohin siya ng mga kababayan natin. Yan po, maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.